Hello, mga idol, karon magsabaw tag karning tiil sa baboy. Muna, mga idol, oh. Pagkalami. Mo ni siya ay sinabaw nga tiil sa baboy. Ang mga idol, oh. Ato na siyang pahubsan sa iyang kuan tubig, mawa ng iyang tubig, mga idol. Tak-ang tanan na siya, hugasan tak-ang, paghuman, paghubas ana, ada siya pa nato butangan og tubig para mawa ang iyang langsa. Mga siya, mga idol. Muna atong tirada. Oh, ana, mga idol, oh. Hapit na siya mohubas. Paghubas anang iyang tubig, mga idol, butangan na nato dayon og tubig. Muna siya pawa sa iyang langsa. Oh. Oh, pwede na nato na siya kay hubas-hubas na, wala na kayo tubig. Pwede na na butangan nato og sabaw. Oh, nagili tubig, mga idol. Butangan na nato og sabaw. Mga idol, atong butangan og tubig. Nara sa inyo kung iyong bana-banaon ninyo. Kung gusto mo lami, mga idol, gamayon ra gyud ninyo sabaw kana rang moapaw-apaw sa iya. Kung gusto pod mo daghan mo nga mukaon, daghan-daghan ninyong sabaw. Pero mas lami gyud kanang gamay ra sabaw kay para grabe gyud kalasa ang karne. Mo atong sagol, mga idol, oh. Iba og karabo. Muna atong ibutang, mga idol, kay wa man gyud tay panakot. Ni atong luto kay magic magic ra ni kay wa ta kayo mga panakot. Eh, kay baw kang panahon karon, mga idol, nga grabe ka mahal ang panakot. Oh. Mura na siya. Iba ra og kalabo ang atong panakot ani. Muray tirada na to. Pero lami gyapon ni, mga idol. Testingin niyo, grabe kalami ning iba og kalabo. Butangan na og asin. Oh. Asin pagkahuman, sunod na pong bitsin. Kamayon lang nato ang bitsin. Oh. Nga na ra, mga idol. Oh. Ilhan ninyo maluto na siya, mga idol, kay humok na niya, mulaot na na iyang sabaw, mautro na ang kolor sa iyang sabaw para na, oh. Laot ng iyang sabaw. Oh, awa ang kalabo ni pilit sa karning arang kalami, mga idol. Grabe kahumot. Muna siya ay luto nga sinabaw nga wa kayo panakot kay wa ko'y kapalit og panakot. Awa, mga idol, oh. Grabe na kalami kayo. Oh.